Umabot sa limampu't lima ang mga nahuling tricycle sa Kalibo na iligal na namamasada sa loob ng dalawang araw na operasyon ng mga otoridad. Ayon kay Miz Vivian Briones, Head ng Transport and Traffic Management Division sa Kalibo, na pinaigting nila sa ngayon ang panghuhuli ng mga kolorum. Base sa ordinansa, kinakailangang magbayad ng two thousand five hundred pesos na multa ang mga driver nito bago matubos ang kanilang mga unit. Ito din anya ang kanilang tugon sa talamak na problema ng mga kolorum sa lugar na namamasada, lalo na sa gabi na walang kaukulang prangkisa. Ito rin ang matagal na ang hinaing ng mga toda sa Kalibo dahil kinokompetensyahan sila sa pag-pick up ng mga pasahero. Nilinaw ni Briones na araw-araw ang kanilang operasyon kasama ang Kalibo P N P, ngunit nitong nakaraang araw ay mas pang dumami ang mga kolorum na bumabiyahe. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan, ito si Ka K five Regeline Tornino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K five News F M.